Gusto ko lang i-share sa inyo ang top common investment vehicles ng mga Pinoy at magkano ang kinita nito. According sa compounding interest ni Albert Einstein, in order for us to know how many years to double our money when we invest, you need to divide seventy-two to the annual interest rate. Ito po ang top five financial vehicle kung saan nag-invest ang mga Pinoy. Una, sa bank. Ang annual interest rate ng bank ay one percent. Para malaman mo kung tuwing kailan magdodoble ang pera mo sa bank, you need to divide seventy-two to one. That's seventy-two. Ibig sabihin, seventy-two years pa magdodoble ang iyong pera sa bangko. Pangalawa naman ay sa S S S Peso Fund. Ang interest rate nito ay three point seven five percent. So, seventy-two divided by three point seven five ay nineteen. So, every nineteen years, nagdodoble ang pera mo sa S S S Peso Fund. M P two Savings, ang interest rate nito ay seven point six five. So, seventy-two divided by seven point six five ay nine. So, every nine years, nagdodoble ang pera mo sa M P two. How about sa mutual fund o stock market? Ang interest rate nito ay twelve percent. So, seventy-two divided by twelve ay six. So, every six years, nagdodoble ang pera mo sa mutual fund. Kung ikaw ang papipiliin, saan ka maglalagay ng pera mo for the long-term goal? Sa bank, S S S Peso Fund, M P two o mutual fund? Kung ako papipiliin, sa mutual fund ako mag invest dahil maraming beses magdodoble ang pera ko sa mutual fund compare sa ibang financial vehicles. Dito sa I M G, once you become part in our community, automatic investor ka na sa mutual fund with one thousand pesos as initial capital. And mag-top up ka na lang as low as twenty pesos. To know more, message mo lang ako para i-guide kita.